Hi guys! Ito yung part 2 guys na part 2 guys sa binili yung ito kong auto ng 20,000 tapos sinauli. Part 2 na to. Ayon sa may-ari guys, na ayon sa bumili, eh gusto niyang ibalik daw yung auto kasi nga na ano sa parang naninibago siya sa kalagayan ng sasakyan nang makita niya. Kahit meron na siyang mekaniko, tinesting pa nila, tinest drive pa nila, tiningnan nila lahat yung sira, binili pa rin nila at sa akin binalik. So, ganito kasi guys, yung chat ko sa kanya, eh, lahat naman na seller guys, parang ini-entice yung bibili. <coughs> Excuse me. O parang iniengganyo talaga na bumili. Yung bang nirarush. Napaka-effective naman talaga guys na sabihin mo na mayroong maraming bibili kasi mura na. O kaya pag hindi mo ngayon bilihin, mayroong ibang bibili, pupunta na ngayon. Sabi ko kasi sa kanya, ganun. Sabi ko sa chat, sabi ko, dalian mong kunin kasi nga meron nang bibili. Sa katunayan, meron talaga. Hindi ako nagsisinungaling sa kanya na sinabi ko yun. Sa katunayan, meron talaga. Sinabi ko sa kanya na kapag hindi mo to kunin ngayon, paunahan na lang kayo. Kasi nga, merong pupunta dito, titingnan yung auto at bibilhin niya. Totoo naman talaga yung sinabi ko. So, napaka-effective na ano sa kanya, na salita, na sinabi ko sa kanya na kapag hindi mo to kunin, iba yung bibili. Kapag hindi ka pupunta ngayon, iba ang merong pupunta ngayon. So, ayun nga guys, pumunta talaga siya kaagad. So, yun yung isang paraan para makabenta ka ng product o kaya kahit anong produkto guys, siguro yun yung isang paraan na para maengganyo mo talaga yung buyer mo na pupunta sa'yo, na kukunin na yung binibenta mo. Kasi nga, nagsalita ka sa kanya ng rush. Kumbaga, binigyan mo siya ng isang matinding salita na kapag hindi ka pupunta ngayon, iba yung pupunta ngayon at kukunin na yung auto. So dahil nga sa 20,000 lang ang binta ko sa kanya, siguro guys, naisip niya na kapag hindi ako nagmadali, baka maunahan ako. So, yun yung isang rason kung bakit niya agad binili. At saka guys, bukod doon, eh, nakita niya, nag-chat pa siya sa akin na akala ko yung sasakyan mo ay good condition.
Nasabi ko sa kanya na siguro iba yung pagkakaintindi niya sa running condition compare doon sa good condition. Sabi ko sa kanya is running condition yung auto, lalong ride ko, eh, hindi na overheat, at saka madali lang naman paandarin. So yung chat niya sa akin, malaki daw ang gagastusin niya. So kaya gusto niyang ibalik. Kung pwede pa daw ibalik. Eh, yun nga, tinanggap ko. Kasi wala din naman akong interest doon sa 20,000 na pera at na hindi ko rin naman mabibili ng 20,000 na auto gaya nito eh, kasi wala nagbibinta dito sa amin. So binalik ko. Tinanong ko ang kanya mekaniko kung anong nangyari, bakit binalik ng may-ari. Sabi ng mekaniko, eh siya naman talaga daw yung nagsabi na ibalik yung kung pwede pa daw. Tapos nung sabi sa akin yung mekaniko, sabi niya, bakit ko daw tatanggapin na binayaran na tapos ibalik pa? Nagtaka yung mekaniko. Pero sabi ko sa mekaniko, sabi ko sa kanya na kasi yung nga dahilan na wala akong mabibili sa halagang 20,000 na gaya nito kahit mausok yung makina nagagamit ko. Eh, wala eh. So ayun, oh, kinuha ko yung pira, tapos tiningnan ko yung papel, kung lahat, kasi pinadala ko eh. Kasi ito guys, wala kasi kaming deed of sale nito. Yung deed of sale na ginamit namin, yung pang deed of sale ng pinakaunang bumili nito. At saka nakapangalan doon, yung pa yung may-ari pa, na totoo talaga may-ari nito. So mayroon lang siyang tatlong signature doon, mga IDs na napicturan, binigay ko sa kanya. At ayun, nagkausap kami, okay. Okay lang naman sa akin. So yun na guys yung buong story na sa pagbalik ng auto ko na bininta. So kapag bago ka pa sa channel ko, i-click mo yung subscribe button para maging updated ka sa mga video na i-upload ko pang bago. So, thank you.